Ay, salamat po sa Diyos. Nagkabuhay ang aking mauna dahil sa Lupes na Citran. Marami pong salamat sa biyaya na binigay mo sa amin. Maraming maraming po salamat, Panginoon Diyos. Araw-araw!
Salamat sa Diyos.
Oh, video!
Salamat sa biyaya ng dagat.
Salamat!
Yeah.
Ngayon nga, number one sa Panginoon Diyos.
Kaya nga ari ari perak. Oo. Tawa kayo.
Uy! Manitig na kayo! Maraming huling sa lupa, lagidlid, matambaka!
Ayun po, salamat na marami. Ma'am, ano pong name mo nga ulit?
Lilibet de Ramos po ng Santa Cruz Naujan, Oriental Mindoro. Marami pong salamat sa Panginoon Diyos.
Yun.
Nagkakabuhay ang aking manong. Salamat po.
Thank you po, thank you sa pang-ihaw. Uy, dagat! Wow, dagat! At syempre, nag-enjoy ang mga kiddos at ang inyong Tita Liv. Andito tayo ngayon sa Barangay Santa Cruz, dito sa malapit lang sa Barangay Kalinisan. So, ito yung baybay na next to sa Estrella. Yung malimit tayo sa Barangay Estrella, ito naman Barangay Santa Cruz. Yan.
Whatever happens
Ah, dagat! Wow, dagat! <laughs>
I lift my hands and pray that you will be there in the rain or sun. Oh, it's a beautiful day. I don't want to have to high and mighty, 'cause tomorrow I'll be fall down.
Oras na para umahon at para makapagkape naman. At syempre, ihawin natin yung isdang binigay na tulingan.
Thank you for joy. Thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Lord, I thank you for sunshine. Thank you for rain. Thank you for joy. Thank you for
Ayan mga pamangkin, ang F B King Muy Muy, ang estimate ng mga tao dito nasa forty banyera. So forty banyera times one hundred twenty kilos, yun ang huli nila ngayong umaga. This is another ordinary morning here in Barangay Estrella sa Naujan, Oriental Mindoro. Ayun po, salamat kay Ma'am Werlina Albufera. Bumili akong kalahating kilo, pero ang binigay isang kilo. Ang hiling ay kalahati, ha? More than kalahati pa. Salamat po, Ma'am Werlina Albufera ng Estrella. Thank you po.
Isa na namang payapang umaga dito sa baybayin ng Barangay Estrella. Hindi man ganun karami ang huli pero masaya pa rin tayo para sa ating mga kaibigang mangingisda. Dahil meron ng pangulam, meron pa rin konting naibenta. At nakabili na naman tayo ng fresh na fresh na isda. Ayan, sisigang na naman natin. At syempre yung tira ay ipiprito natin. Ayan o. Isang payapang umaga na naman dito sa baybayin ng Barangay Estrella dito sa Naujan, Oriental Mindoro. Sobrang kalmado ng tubig kaya sigurado ang masarap maligo. Ayan, may nakitang litaw ang mga residente dito kaya humulog ng pukot. Ayan o. Tulong-tulong sa paghila para may maiuwi sa pamilya. At nagbabaka sakaling maraming mahuling isda. Nakita nga pala natin ang teenager na babaeng ito na nag-ayos na bangka at mukhang motivated siya sa kanyang ginagawa. At may humulog pa ng pukot dito. Kung tawagin dito sa tabing dagat ay pukot, isang klase ng lambat o isang klase ng panghuhuli ng isda. Humulog sila kasi may nakita silang litaw kanina. So parang dilis daw, yung maliliit na isda, dilis. Ayan, malapit na yung pinakabulsahan niya, yung nasa may bangka na yon. Hinihila ng mga nasa gilid na to.